Oh, magandang hapon, mga idol, oh. Magpapayelo na sila. Bakbakan na bukas. Lautan na. Yan, nauna na yung mga malalaking bangka. Naulan, mga idol, naulan. So, oh, kanina yung nauna doon, kanina pa yan. Malaki kasi yung bodega niya. Bukas, wala nang matitirang bangka dito. Laot lahat yan. Itong isa naman bangka dito, alanganin yung parking niya, oh, dinikit niya pa dito. Alam niyang yeluhan to eh. Oh. Ayun, may yelo yun. Doon nanggagaling yung ice, mga idol. Yung building na yun. Papunta dyan, yun, ginigiling doon. Oh. Tapos yan, oh. Lalagay na sa bangka, bodega. Oh, sige na, mga idol, medyo mahaba-haba na ating video at maulan, nabasa na po yung cellphone ko. Kaya paalam na po tayo. Sana magustuhan itong video na to. Thank you, thank you very much. Lagi po tayo mag-ingat. Bye-bye. God bless.